Inatasan ng pamunuan ng Lower House ang Secretary General nito na kunin sa Senado ang mga libro ng budget na pinadala nila doon. Ito'y para masolusyonan, masolusyonan na daw ang budget impasse sa dalawang kapulungan ng Kongreso. Bubuo naman ng three-man team ang Lower House para makipagpulong sa mga senador. Iginiit naman ni Appropriations Committee Chairman Rolando Andaya na walang iligal sa ginawa nilang pag-itemize ng lump sum funds sa naratipikahang budget. Malugod na tinaga- tinanggap ni Senate President Tito Sotto ang hakbang na ito. Inaakusahan ng ilang senador ang pamunuan ng Lower House na iligal ang pagbalasa nila sa budget. Kausapin natin ngayon sa puntong ito si House Appropriations Committee Chair Rolando Andaya. Magandang umaga, Congressman.
Yes, magandang umaga, Cherry, at sa lahat ng ating mga viewers and listeners, good morning.
Nagpapatuloy po ang saga ng budget. So ito pong, uh, paki, paki-paliwanag lang po sa atin ang nangyari ngayon.
<laughs>
Nakuha na ho ba ng Lower House itong libro uh, ng budget sa Senado?
Opo, at unang-una, pas- nagpapasalamat po kay Senate President uh, sa kanya pong tam- ta- pagtanggap ng aming pong gesture na pag-alay uh, po ng kamay ng uh, pagkakaisa at pagkakaintindihan. Uh, ang binawi po namin, yung actual na libro lang po ng uh, budget, yung physical na libro. Pero hindi naman po namin binabawi yung aming pong paniniwala o aming pong paninindigan na may ginawa po kaming illegal o unconstitutional. Ito lang po ay magkaroon po ng pagkakataon ang dalawa pong panig, ang Senado po at ng House, na makapag-upo po sa isang formal na setting, isa pong tahimik at uh, conducive for understanding. Dahil po isang buwan na ata kaming nag-uusap sa pamamaraan lang po kasi ng T V, ng dyaryo po o radyo, na mahirap po magkaintindihan pag ganun po yung sitwasyon. So sa amin po, uh, hindi naman sa pag-surrender na aming posisyon, but ito lang po yung pagkilala po ng kailangan natin magkaroon ng isang huli pang, isa pang pagkakataon na magkaintindihan at mailabas po.
So pagkuha niyo po nitong libro, Congressman, pagkuha ninyo physically, no, ilang ilang pahina po ito?
Opo. Mm.
Apat na libo ata? Ilang pages ng librong ito?
Ay, marami po. Uh, kung di ako nagkakamali, eighteen set po ito ng libro.
So, oh, so physically, oo.
eighteen set. Ay, libo-libo talaga. <laughs> Physical na libro po.
So ito po, nakuha na. Uh, ang gagawin dito, iintayin hanggang mag-usap ulit yung uh, three-man panel ng Kongreso at uh, ilan po ba sa Senado? Tatlo rin po?
Tatlo lang po. Yung pong inaalok namin, uh, meron pong inatasan yung ating pong speaker na inaalok po na magkaroon ng uh, parang basketball, eh, no? three on three. three on three na ugnayan, tatlo po galing sa amin at sana po tatlo rin po galing po sa Senado. At uh, sana po within five days, uh, yun po yung aming uh, nakikita para po maiwasan yung negative impact sa ating ekonomiya. But within five days, uh, kailangan po natin magkaintindihan na sana. Dahil ako po,
So, kaisa po kayo dun sa, sa, sa panig ng Lower House, I, kayo po at sino yung dalawang kasama ninyo?
opo, Eh, na, nasisindak nga ako din sa dalawang kasamahan ko eh. Mga, mga kontemporaryo pa po ng aking ama, si dati pong, uh, si Congressman uh, Edcel Lagman, na dati pong chairman ng Appropriations din, leader po ngayon ng minoriya ng Magnificent Seven, at dati po siyang undersecretary rin po ng Budget and Management.
Mm-hmm.
Uh, isa rin po siyang abogado. Uh, isa pong kasama po namin, yun, mataas din po yung ano, nagmumukha akong junior po pagkasama sila eh. Dati pong uh, majority leader, dati pong executive secretary, number one sa bar exam. Uh, ito po si Congressman Ronnie Zamora naman po ng San Juan.
Zamora. Sa, sa Senado, sino po ba ang tatlong uh, nakikita natin?
So,
Uh, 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 Loren Legarda would be one?
ay, hindi ko, uh, she necessarily, she has to be. Uh, yung iba po, wala pa po kaming impormasyon. Inihintay na lang po namin kung ano po yung uh, magiging kabuuan po ng kanilang uh, grupo. At uh, yun nga po, we look forward to have a very constructive discussion. Uh, mailatag po at ma-identify ano ba po yung issues na talagang dapat natin pag-usapan.
Anong inaasahan niyong mangyayari dun sa five days na yon?
At sana,
Anong dapat ninyong marisolba?
uh, siguro magpaliwanagan lang. Uh, sa amin lang po, uh, well, simple lang po ang aming uh, uh, pagpaliwanag dyan. Kaya nga po siguro napili yung dalawang veteranong kasama ko po na since nineteen eighty-six po, yung nagkaroon tayo ng bagong saligang batas, ang proseso po ng pagbalangkas at pagpasa ng budget has been the same. Uh, wala pong kababalaghan dito o binago na sistema o pamaraan. Pareho lang ho. Uh, kaya po kasama namin itong dalawang uh, mas matagal pa po sa akin. Mas malaki pa po experience sa akin.
So uh, sa, sa panig po ng Lower House, magpapaliwanag lang kayo sa Senado na uh, will you remain strong in your, in your stance? Yung pong ginawa ninyo, hindi nyo na babaguhin? Is there room for negotiation?
Ah, uh, bas as long as nasa papaloob po sa buong Bicameral Conference Committee report, wala naman pong planong baguhin yung BICAM report.
Last question for now, uh, Congressman Andaya, yung pong fourth tranche ng salary increase, no, sabi po ni Pangulong Duterte, uh, gusto daw niyang makuha na lang muna dun sa reenacted budget ng twenty eighteen.
Yung hmm. Opo, opo.
Ano po bang reaksyon niyo dito?
Ay, yun po yung sinasabi ko na matagal pa. Uh, matagal na nakaraan pa na dapat dalawang buwan na po naibigay yan. Yun po yung sinasabi kong may pamamaraan po at alituntunin at ang ating pong D B M na ibigay po yan. So matagal na dapat binigay yan. So salamat naman ho at siguro yung bagong D B M Secretary na paliwanag po sa ating po Pangulo na kaya po natin gawin to at hindi natin po magkailangan maghintay ng reenacted budget. At uh, idagdag ko lang po, uh, ang reenacted budget po wala pong nakakatakot dyan. Ang importante lang po dyan, eh makapagdesisyon po ang dalawang kapulungan, ang House at ang Senate, ano ba talaga, magkaka-budget tayo o hindi? Kaya five days po ang binibigay natin dahil pag ang sagot po ay hindi, Makapaggawa na po ng paraan ang D B M na masimulan po yung mga bagong projects na hinihintay. Dahil mahirap po yung nakabitin po lahat. Sayang po yung panahon ngayon. Ngayon po ang oportunidad na makapagbuhos ng semento, magsimula po ng mga construction. Dahil kung hihintayin po po natin ang Agosto, eh wala na po tayong mangyayari dyan dahil panahon ng bagyo na po yan. So we have five days.
Papayag po ba kayo, Congressman Andaya? Papayag ba kayo na ma-televise o parang, parang committee hearing, no, itong magiging meeting sa House at sa Senate?
I, I have always been open to that idea. Kung nahalata po nyo, nung nagsimula kami ng BICAM report, televised naman po talaga.
Kailan po ba, okay.
So,
Kailan po inaasahan itong meeting nitong uh, panig ng Senado at ng uh, Kongreso?
so okay po. Naghihintay lang po ako ng instructions. Uh, alam ko lang po yung composition ng membership po namin. Uh, nagkakaroon na po ng initial na usapan ngayon. Uh, siguro po within a few days, uh, pwede na po kami magsimula sa pag, sa tingin ko simple lang po.
Hindi na aabot bukas, no? Friday, end of the week. Hindi na po aabot, malamang next week na?
Eh, ah, over the weekend pwede rin po.
Or over the weekend?
Wala naman po problema yan. Anytime naman po kami. Uh, yun lang po na kinagagalak lang po namin na tinanggap na po uh, na, na ni Senator at Senate President uh, Sotto yung aming pong gesture ng pagkakaintindihan po sa
Maraming salamat po, Congressman Andaya. Maraming salamat sa inyong oras.